So yan guys, dito ako sa my trail. Dito sa islands. Ay, sobrang lamig ngayon. Hmm? So yung dagat, kabilaan dun. Dun yung golf course dyan sa kabila. Oh. Napakalamig dito ngayon sa islands. <sighs> Winter. Siya medyo malakas-lakas ang hangin. Ba, oh. Dito kami sa may bus terminal at railway. Kaya nilakad ko itong dalawang aso ko. Alaga. So yan, ito pa yung mga lumang kuwan dati, oh. Daanan ng train noon. Yung puno ng basura. Diba? Magsulat tayo dito. Loti. Lakas ng hangin. Uh, lamig. Lamig ngayon. So oras ay six o'clock. six o'clock ng hapon dito. Ayan. Lakad-lakad muna ng aso. Diba? Ang ganda maglakad pag mga ganitong sa umaga at saka sa hapon. So yan, ang haba ng lakarin dyan hanggang doon. Haba nitong railway na to. Dulo ng dulo ng islands. End to end. Yan. So yun lang guys. Thank you for watching. Have a good day.